Ah, gitu no.
Di sila kay.
Almost heaven, West Virginia, and Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. And life is old there, older than the trees, younger than the mountains.
Hello guys, maayong hapon sa inyong tanan. So kakatapos lang po ng aking duty. So ngayon po pala ay meron po kaming pupuntahan ng aking kasamahan guys doon sa may Buaya. Basta guys, pupunta po kami kasi gusto talaga naming tumikim ng pares. I-try namin yung pares nila kung masarap ba talaga. Kasi nakikita ko lang to sa Facebook guys. Eh, tapos maganda yung view. Kasi yun nga, alapuros lang kasi. Yun nga guys, makikita mo yung mga eroplano doon na lumilipad, lumalanding, at higit sa lahat, ang view ng International Airport ng Mactan. Airport, airport, airport ng Mactan guys. Bago muna kami pupunta doon guys, ay magbihis muna ako kasi um, maglakad lang po kami papunta doon sa Barangay Buaya. Sasakay lang po kami ng jeep, tapos bababa po kami sa Carmelite and Carmelite papunta doon sa Barangay Buaya ay maglakad lang po kami. So kaya dapat talaga ako magbihis kasi ayaw kong nakasapatos, nakakapagod. So tara! Guys sa guys, at mamaya pupunta po tayo dito kasi meron po akong bilhin. Ayun na nga guys, sinimulan na po namin ang paglalakad kasi malayo pa talaga yung lalakarin namin papunta doon sa store na yon.
Bakit sunod ayo? Ano? Ayun sila mo? Video. Oh my God. Iya, dako na siguro tambok na siya chan.
Pero saktong-sakto ito guys, pangpagutom ba, no?
Mga unay, mga unay mi sa kwan.
Ito yung mga kasamahan ko sa trabaho. Ito si Mitch Cromwell Dumgalio at ito naman si Christian Kate Reyes.
Ano ta madto dito? Walking.
Against Parisan?
Walking Parisan. Yakaw.
Hindi, Mister Limpo.
Hmm.
Tingnan niyo po sa kabila guys, yan po ay airport na po ng Mactan.
Airport guys. Yan, airport.
Makikita po natin ang malalaking mga alindanaw, yung dragonfly ba?
Working staff. May Ay, sisigaw ka na. Sisig na ako. Ah, okay. Mga garaon kayo? Murag magmaga na gad. PARES ta ni. Ay?
Ayun na nga guys, andito na po kami sa Joaquin Runway View Grill.
Murag makakaon na gid meron. This way to karaoke aw. Pwede ra tayo magkanta.
Nakarating na po kami dito sa itaas po, which is makikita na po natin yung mga eroplanong lumilipad at lumanding. So ngayon, ang gagawin po natin ay mag-honest review sa kanilang pares. So far guys, napakaganda po talaga ng view kasi makikita mo yung uh, Mactan International Airport. Habang tumitingin pa si Christian sa menu, ako naman dito guys ay busy sa pag-video kasi gusto ko talaga makita yung eroplanong lumanding o di kaya lumipad.
Pila pa
Unang-unang eroplanong lumanding, itong Emirates na eroplano. Napakaganda, napakalaki ng eroplanong na to. Ito naman po ang kanilang menu. Marami po kayong pagpipilian, pero ang punteriya po talaga namin dito ay gusto namin matikman yung kanilang pares.
Hmm, nada mi karon diri guys. Koreanong hilaw. <laughs> Yang usa kay kuan. Unsa man siya unsay unsay lahi ani?
Pinoy na.
Pinoy, ah, Pinoy, pure Pinoy guys. Kami diri sa runway. Mo na yung airport international. Andun yung ano, um, Philippine Airlines. Yan, International Airport, Mactan. So among gi-order kay PARES Overload. Basin mag-viral din niya. Makita ang tag-iya ba? Ano sa ay ko na tag-iya ga. Wala. I-vlog man din nila nga akong kuan. Ang um, sa ni restaurant ang katawagan ni? Ay Parisan. Pabalikon to ni sa labi. Kay librehan pakanon ako sa Kaparis.
Ah, bitaw guys, joke ra bitaw to guys ha. Kung tinuod gani, aw, okay good.
Ito no? Asa Uh-huh. R S overload tag sixty-nine. Awar ning rice. Ilir ka ni Ahmad.
Ay, siya man eh. Binuang man eh.
Ito na nga guys, dumating na po yung aming um, in-order na pares. So sa tingin ko naman para siyang masarap pero hindi pa natin natikman. Let's see mamaya guys kung masarap ba siya or hindi kasi mag-honest review po tayo ngayon.
Hadlok man tama. Glain ang tiyan re.
Mm. R S overload.
Sorry ha, food critic.
Alam nyo guys, kung meron po kayong maraming pamangkin, pwede nyo po dalhin dito kasi matutuwa talaga sila sa mga eroplanong lumilipad at lumanding.
Oh, ginawa na kami dahil landing na. Pero rin na kaya mo discuss.
Tignan nyo po yung aking isang kasamahan guys, tulalang tulala. Siguro na high blood na to sa kinain niyang pares. <laughs>
Buang Marvin.
Barato pang pares ito, no? No?
Lato?
Hang, dami pa jud.
Lato be?
seventy-five.
Lato?
Ang honest review ko po sa kanilang pares overload ay
R S overload.
Sorry ha, food critic.
masarap naman siya. Pero merong kulang guys. Kung magbibigay po ako ng score out of ten, magbibigay ako ng eight. Kasi may kulang eh. Meron pa akong hinahanap sa pares. Pagtikim mo pa lang, patay ka na. <laughs> Joke lang guys, masarap naman po yung kanilang pares.
Bitaw guys.
Pero guys, dahan-dahan lang sa pagkain ng pares, baka atakihin po kayo.
Unlimited mga ito pagkita na po. Karon man limited.
Tapos na po kaming kumain sa Paresan guys. Masarap yung pares nila at saka maganda yung view kasi overlooking view. Yan nga dahil makikita mo yung um, Mactan International Airport.
Dara di ang pares. Oh, oh guys.
Baligya ni mag size, giatay ako ni daw daw ko daghan ng kanding.
Tanawa ang kanding dire oh. Doon sa amin. Ang kanding ko, ang payat. Pero dito guys, ako katambok ng kanding.
Apple guys. Mura lang guys.
Namay diri sa namay sa saak guys. Pag mag-apple guys.
Pwede yung sayo.
<laughs> Ay, nay pre-taste.
Nay discount ang masaya.
Na arag na. Des diskarte ang kuan.
Eh, ko pili na.
Lagi oh, pili ta apple. Ah, tagpila man ang apple? Tagpila man ang apple?
Yes, oh, barato ra kaayo.
<laughs>
Kani ako nga na, barato. Kita kay pobre kita. Barato baratoon.
Higa ta ko sa plastic mi.
Eh maglaki oh, maglaki ako.
<laughs> Maglaki ang plastic dai. Ikaw dyan, di ka ba dyan?
Daghan ang apple sa dito sunahan.
Dapat sa boarding house?
Pobre kita, kaon tag apple kay.
<laughs> Manggat.
Eh, pila na ilay? Hindi pa mahal. Di pwede.
<laughs> Ano tas braton?
Di pwede. Kilo.
Why pre-taste ano? Ay, ino mo pagkapin?
Ugma lang ay. Imo na apple kay brother. Ah, gamay kita kuan. Ako ni mo lami kini. Promise.
<laughs> I-apple pie.
Ay, siya. Lo. Wala kay sinti brother. Doho lagi kay bayaran man ako kuan.
Ah. Apple, apple, apple.
Pila mo?
Kuan, lima.
Lima pud na mo kakaw apple pod.
Ha? Lima, brother.
Salamat.
Kala ko, sir. Lima ako, sir. Hmm, gani. Ano sa?
Recommend sa Commander Store niya.
<laughs> Ah. Sus, nakapalit na mi. Wala mi kabudol.
<laughs>
Mangayo ta may gusto. Pariti sa to ba?
Ano ba ay ginawa ko di ko ginuti. <laughs>
<laughs> Ay, Ginoo ko. <laughs>